Hi guys! Welcome back to my channel. Creamline naman, ito yung balita natin. Ayan, masayang masaya si Bea De Leon. Player of the game siya. At ito na nga ang unang sagupaan niya, nila ni Dindin Lazaro sa kanilang former ka-teammates na Choco Mucho. Ayan, makikita natin na masayang masaya si Bea. Sabi nga niya sa interview, talagang nasa at home na silang dalawa ni Dindin Lazaro. At syempre, nagpasalamat siya sa kanyang ate Alyssa na laging nandyan sa likuran niya daw habang naglalaro. O saan kayo dyan? As in, grabe talaga yung respeto at pagmamahal ni Bea De Leon kay Alyssa Valdez. At syempre, masayang masaya naman si Alyssa sa pagiging player of the game ni Bea De Leon. Ang ganda ng aura ni Bea De Leon nung mag-transfer siya sa Team Creamline, di ba? Masayahin at palangiti na siya habang naglalaro. Ayan, maraming naging masaya sa pagiging ice cream girl nitong si Bea De Leon. Pero masaya din siya para sa kanyang mga ka-teammate na Choco Mucho kasi nga pasok na pasok na sa semi-final. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!